Isa sa mga feature ng uh, Kakawayan Restaurant ay itong kanilang nature park sa likod ng restaurant.
Ito, sir? Mm.
Ang tawag dyan sa puno na yan ay Dao Tree. At ang mga Dao Tree ay lumalaki ng ganyang kalaki. At pwede mo lang yakapin kung merong trenta katao para mapalibutan ang puno na yan.
So katulad ng maraming festival sa Pilipinas, ito yung Subaraw din dito sa Palawan na taon-taon naming uh, sinasagawa dito sa bayan ng Puerto Princesa. So dito yan ngayon sa Sabang Wharf. Uh, ito yung isa sa mga sikat na pasyalan papunta ng Underground River. Tara, tara tayo. So maraming mga pagkain, tindahan ng pagkain dito. So kasama natin ngayon sila Motoride at si Mang Mags. Pero hindi ko alam kung nasaan sila ngayon. Ha? Hindi, puro nakakamera lang.
Maraming salamat po sa um, management ng P B R, P B R, and uh, Got Macla, Carrasco, sa amin sa
So, after ng parade kanina na ginanap para sa Subaraw Festival ay nandito kami ngayon sa ano nga to? Caocayan? Caocayan.
Sarap.
So,
Parang, parang marupok na siya.
akit ka? So, ito yan siya. Dahan-dahan lang tayo. Kung malaglag tayo, malalaman din natin yan kasi bababali. <laughs> Okay naman po ma'am, tingin ko.
Tingin
Ay, ano, okay, kasi bakal pala to.
Bakal?
Oo. Bakal pala siya mga ka-ride. Ba, ano siya, paikot-ikot siya sa may puno. Ayan. Siya nakakonect sa malaking puno ng kahoy. Grabe.
Na, yun. Ayun po, meron pa doon.
Wow, ganda ng view.
Oh my God.
Ah, hindi siya nakakatakot kasi nga, ano siya, metal o bakal.
Bakal ka?
Bakal siya mga ka-ride.
Ah, safe pa din pala.
Oo.
Ah, okay.
Ayan.
So kahit magtalon-talon ka, hindi ka mahuhulog.
Hmm. Tapos may
Ay, dali.
picture tayo.
Dito may parang ano, parang pugad ng ibon. Ayan. Ah. So, dito tayo. <laughs> Mayroon siyang upuan. Hindi siya nakakatakot guys kasi metal naman to yun. Hindi siya, kala ko kasi kahoy. Pero bakal siya. Oh. So tara pa ba tayo?
Dito na lang ako.
Tara. So yan, ito yung ano niya, ito yung ito yung mga ano, kawayan, tap, kawayan siya. Tapos nakakabit siya sa bakal. Kaya hindi siya nakakatakot, matibay naman to. Tapos nakakunik siya sa may kahoy. Yan. So perfect magpa-picture dito, oh, yan. Tapos yung ganda ng view niya kasi nga para siyang ano, uh, gubat. Ang daming malalaking kahoy sa paligid. Ayan. So dito sa may likod meron pa rin dito. Ay, medyo masukal na. Ayan. So huwag na tayo magdiretso dyan. So tara, baba tayo. Pero
Wala.
so, so dito lang yan mga ka-ride sa Caocaoyan. Caocaoyan. So tingnan natin yung pangalan ng ano to. Dito yan sa Barangay Cabayugan, dito sa Sitio Sabang. Ayan. So pababa tayo, paikot-ikot yung babaan natin. So ito yung ano mo, dadaanan mo. Ingat lang kasi sa tibay wala tayong masasabi.
Bye doon, oh.
Metal naman kasi siya, pero ingat kasi madulas. Basa eh.
Oh.
Ha?
Doon sa likod.
So sa likod punta tayo. Ang mga langgam. Hmm.
Kagatin.
Langgam yan.
<laughs> Ingat kagat kagat na lang daw.
Picture.
Ingat, marunong din ako niyan. Cinematic. Tingnan mo ah. Ganun, no?
Hmm. Ay, ito. Ay, ito. I, I love Caocaoyan. Caocaoyan, di ba?
Ah. Kakaw, kakaw, kakawayan.
Kakawayan. Kakawayan. So, yan. Picture. One, two, three. So, ito. Ito yung mga langgam ulit dito. Ayan. At dito, papasok tayo dyan. Tingnan natin sa unahan kung anong meron dun.
Pasok tayo dito sa ano lang naman to eh. Ah, kawayan din. Kawayan din siya. Tapos yan, yung tapakan, kawayan din. Ayan o. So, astig, nature na nature yung vibes ng lugar na to. At yung nagugustuhan ko dito mga ka-rides is yung mga puno. Ah, ito. Ayan o. Talagang napakaraming kahoy at isa to sa mga indikasyon na yung lugar na to is napapangalagaan talaga ng ano na to. Ayan o. So dito may malaking kahoy dito. Grabe ang laki.
Na itong puno na ito ay pwede lang mayakap ng almost sa thirty katao para mapalibutan yung ganito kalaking dao tree. Hindi lang sa mga
So ikutin natin yung kahoy.
na pwede natin pasyalan ang dao.
Napakalaki ng puno na ito, guys. Alam niyo ba, pwede siyang thirty katao na magkayakap para maabot yung puno na to.
Grabe no?
Ganun siya kalaki.
Oh, napakalaki niya. Ayan. Wow. Hmm? Pangalagaan talaga ng lugar na to.
Alam niyo ba na mga prutas na to, pag kinain ng unggoy, pwedeng kainin ng tao. Susubukan natin ito dahil walang unggoy dito, papakainin <laughs> natin ang isang kasama natin.
<laughs> Gagawin pa akong unggoy sir.
Pero grabe, maganda oh. Tignan niyo, nakikita niyo. Parang masarap siyang kainin pero ang totoo niyan, hindi natin alam kung pwedeng kainin ito. <laughs> Yan. Dito tayo sa Caocayan Restaurant.
Kakao yan. Anong puno to sir?
Yan. Isa sa mga feature ng uh, Caocayan Restaurant ay itong kanilang nature park sa likod ng restaurant.
Mm.
Ang tawag dyan sa puno na yan ay Dao Tree. At ang mga Dao Tree ay lumalaki ng ganyang kalaki.
Mm.
At pwede mo lang yakapin kung merong thirty katao para mapalibutan ang puno na yan.
So estimated sir, ilang taon na kayang puno niya?
Ang puno na yan sabi is one hundred, pero sa laki niyan, more than one hundred years old na yan siya.
one hundred.
Probably mga two hundred or three hundred years.
Mm. Parang katulad nung puno doon sa Simpukan ng Mother Tree.
Ah, sa Simpukan ay ipil.
Ipin yan, di ba?
Uh, ipil tree. Yun ay tinatawag nating mother tree kasi siya yung pinakamatandang ipil na meron na nakita natin nakatayo pa.
Mm.
At hindi tabla.
Ako din po, tanungin niyo din po ako.
<laughs>
<laughs> Ito po, tanungin niyo rin po. Saan ka ng mga ilang buwan? Saang bundok ka galing? <laughs>
Ilang tao ang pwede mayakap natin yung malaking puno na yan?
thirty. thirty.
So ayun guys, so Hindi tayo ngayon dito sa lugar na to. At nakakamangha. So nagpapasalamat tayo sa ano, sa mga nagpoprotekta dito sa lugar na to. Kasi kung
Wala niya?
ulan, ulan na, ulan na, ulan na. Ito na yung bagyo. So, sobrang laki talaga ng kahoy na to mga ka-rides. So ibig sabihin talaga yung lugar na to ay pinapangalagaan ng mga tao na nangangalaga dito, siyempre bahal.
Tao.
Kasi ang nagpapagan para sa akin ang pinakamagandang ano pasyalan is yung natural, kagaya nito na maraming
Opo.
maraming mga puno.
Ingat ka daw sa taas.
Oh, maraming mga kahoy. Kaysa yung mga artificial lang. Ito kasi ano eh, pag maraming kahoy, sariwa yung hangin. Kasi yung mga puno nagpo-produce ng oxygen na kailangan nating mga tao. At ito yung nagpapaganda ng ecosystem natin. Yan.
Amen.
Alright. Sige, dahil umulan na. Sa Kakawayan ba ito? Hal?
Haw Hawaiian.
Caocayan.
Kakawayan.
So, maulan na ngayon guys kasi may bagyo.
Kakawayan.
So, yung bagyong Tino na dumating na. So, ayun guys, um, pinapalipas-lipas lang namin na huminto yung ulan kasi isa lang yung kaputi namin. So, ito yung ulan na to ay epekto na to ng bagyong Tino na maglaland, uh, mag, ano ba yun? Maglandfall ngayon araw dito sa amin sa Palawan. So after nito, pupunta kami ng hundred Caves, sabi ni Motoride. So hindi ko alam kung matutuloy kami dahil nga ganito yung panahon, pero sana matuloy kasi hindi pa ako nakapunta doon. At nandun din naghihintay ngayon si Caveman T V, ang taong kuweba.
Mhm. Oo, naging kuweba.
Sa wait lang natin sila sir, nandun pa sa loob.
Pwede pa ako matulog dito?